Of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada ating one time, the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
That time check was brought to you by DriveMax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila.
Ang programang ito ay hatid sa atin ng DriveMax Capsule, lalaking laging umaangat.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa ulo ng mga balita sa DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Headlines.
Isa sa mga akusado sa Percy Lapid killing na si Ricardo Zulueta patay matapos makaranas ng pananakit ng dibdib.
Headlines.
Ocular inspection ikakasa ng Senado sa resort sa Chocolate Hills. Pagdinig dito posibleng gawin sa darating na Holy Week break.
Headlines.
Sunod-sunod na hindi pagsipot ni Quiboloy sa pagdinig ng Senado. Patunay umano na delaying tactics lang ang hiling ng kanyang mga abogado.
Headlines.
Senate Committee tiwalang isa ang pagbuwag sa NFA sa posibleng solusyon upang maiwasan at matigil ang pagkalugi ng gobyerno ng mahigit 100 million pesos.
Headlines.
House leaders ipinagtanggol ang Bagong Pilipinas campaign matapos tawaging full of empty promises.
Headlines.
At Pangulong Bongbong Marcos nakauwi na ng Pilipinas. Delegado ng Czech Republic darating sa bansa sa susunod na linggo.
Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Magandang gabi, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ngayon ng Sabado, March 16, 2024. Kami niyo magiging tagapagbalita. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
At sa detalye nating mga balita, kinumpirma ng Dinalupihan Pulis ang pagkamatay ni Ricardo Zulueta, ang isa pang akusado sa pagpatay sa broadcaster na si Percival Mabasa o si Percy Lapid. Ayon kay Dinalupihan Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Marcelino Telosa, nakatanggap sila ng impormasyon hinggil sa isang lalaki na pinaniniwalaang si Zulueta na isinugod sa Bataan Peninsula Medical Center bandang alas 10 ng gabi dahil sa chest pain. Matapos anya matanggap ang impormasyon, agad ding nagtungo ang mga pulis sa ospital kung saan dineklara na ang pagkamatay ng akusado. Ayon sa death certificate, cerebrovascular disease intracranial hemorrhage ang ikinamatay ni Zulueta. Nadala na ang mga labi nito sa Holy Life Funeral Services sa Barangay New San Jose, Dinalupihan, Bataan. At kalaunan ay inilipat sa Barangay Mabiga, Hermosa sa Bataan.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ihahain na raw bukas ni Senate Committee on Environment, Natural Resources and Climate Change Chairperson Senadora Cynthia Villar ang kanyang resolusyon sa Senado. Ito ay upang matiyak na makukuha ng floor ang kanyang resolusyon tungkol sa investigasyon sa mga estrukturang itinatayo sa paligid ng Chocolate Hills at maitakda ang posibleng pagdinig nito sa darating na Holy Week break. Ito ay matapos mag-viral sa social media ang video ng isang resort na mismong itinayo sa ilalim ng Chocolate Hills. Ayon kay Villar, kung sakaling matuloy ang pinaplanong pagdinig, ay iimbitahan niya ang DENR at maging ang lokal na pamahalaan nito. Nilinaw naman din niya na layunin ng kanilang gagawing pagdinig na alamin ang punot dulo ng nangyari upang matukoy ang susunod na aksyong gagawin dito.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Sa iba pang mga balita, mga kabrigada, binigyang diin ni Surigao del Sur 2nd District Representative Johnny Pimentel na nakatakdang isilbi ang contempt order kay Quiboloy sa araw ng Lunes, March 18. Kasama na ang direktiba sa House Sergeant at Arms na i-detain si Pastor Quiboloy. Nabiguan niya ang abogado ni Quiboloy na si Atty. Ferdinand Topacio na magbigay ng feedback sa komite. Punto ni Pimentel, kumpirmasyon nito na gumawa lang talaga ng delaying tactics ang kampo ni Quiboloy sa nagdaang mga pagdinig. Una nang hiniling ni Topacio sa Legislative Franchises Panel na bigyan sila ng pagkakataon dahil may pulong ito sa kanyang kliyente. Kahapon, mga kabrigada, March 15 ang ibinigay na palugit kay Quiboloy para magpakita sa Kamara, ngunit hindi niya ito ginawa.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, Senate Committee, tiwalang isa ang pagbuwag sa NFA sa posibleng solusyon upang maiwasan at matigil ang pagkalugi ng gobyerno ng mahigit 100 million pesos. Ang detalye po ng balita alamin natin kay Brigada Ann Cortez. Brigada Ann, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform Chairperson Senadora Cynthia Villar na ipagpapatuloy pa rin nila sa Senado ang kanilang pagsasagawa ng investigasyon sa National Food Authority o NFA. Ito ay sa kabila nga ng isinasagawa ring investigasyon ng Office of the Ombudsman. Kaugnay nito, nilinaw niya na ang gagawin naman nilang investigasyon sa Senado ay in aid of legislation upang matukoy kung saan nagkamali o nagkulang upang agad nilang matama sa kanilang parte o sa mga nagpapatupad nito. Samantala, ibinahagi naman din ng senadora na mas maganda rin kung mag-aalok muli ng early retirement ang NFA sa mga empleyado. Sa pamamagitan kasi umano nito ay mas madaling mabubuwag ang NFA na siyang isa naman sa magandang solusyon upang maiwasan ang muling pagkalugi ng gobyerno ng 112 million pesos. Maliban pa rin, importante rin naman ng makasuhan ng mga taong nasa likod nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naniniwala naman ang ilang House leaders na masyado pang maaga para batikusin at sabihing palpak ang inilunsad na Bagong Pilipinas campaign ng Administrasyong Marcos. Ito ay matapos igit ni retired Senior Associate Justice Antonio Carpio na puro pangako na walang laman ang kampanya na ikinasa ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa pulong balitaan sa Kamara, binigyang diin ni Anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes na wala pang 3 buwan mula nang simulan ang Bagong Pilipinas kaya hindi pa nabibigyan ng pagkakataon na makita ang performance nito. Binanggit ng mga mambabatas ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na pinangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez bilang tugon sa hamon ni Marcos na kung saan libo-libong individual ang nakinabang Sa katunayan, ibinida ni Deputy Majority Leader Janette Garin na sa kanyang distrito sa Iloilo ay maraming residente ang natulungan ng BPSF na isang one-stop service caravan para sa mga serbisyo ng gobyerno. Dagdag pa ni ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo, hindi naman overnight ang pagresolba sa mga suliranin ng bansa at ang Bagong Pilipinas ay inilunsad upang iangat ang mga Pilipino mula sa kahirapan.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, pagsasabatas sa No Permit, No Exam Prohibition Act, pinuri ng liderato ng Kamara. Ang detalye ng balita alamin po natin kay Brigada Haji Kaaminyo. Brigada Haji, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinuri ni House Speaker Martin Romualdez si Pangulong Bongbong Marcos sa pagsasabatas ng No Permit, No Exam Prohibition Act sa mga paaralan. Ayon kay Romualdez, ang paglagda sa Republic Act 11984 ay pagpapakita ng determinasyon ng Administrasyong Marcos na mapabuti ang kalagayan ng mga Pilipino. Ikinagalak ng House Leader ang pagbabawal sa No Permit, No Exam policy sa lahat ng educational institutions upang maiwasan umano ang hindi pagbibigay ng pagsusulit sa mga estudyante na hindi pa nakakabayad ng matrikula. Mahalaga niya ang pagbibigay ng pantay na pagkakataon sa lahat ng mga estudyante na matupad ang kanilang pangarap na makapagtapos na pag-aaral. Sa ilalim ng mga probisyon ng batas, kabilang sa isinasaklaw nito ang lahat ng pampubliko at pribadong institusyon, higher educational institution at technical vocational institution na nagbibigay ng long-term courses na higit sa isang taon. Inaatasan din ng batas ang Department of Social Welfare and Development na tukuyin ang disadvantaged students at ang pagbibigay ng katibayan sa mga mag-aaral na biktima ng kalamidad, emergency, force majeure at iba pang mga kadahilanan na hindi maiiwasan kaya hindi nakabayad ng matrikula ang mga ito. Bagamat mandato ng batas ang pagpapahintulot ng mga paaralan na bigyan ng pagsusulit ang mga mag-aaral kahit na walang permit, pinapayagan pa rin ang mga institusyon na humingi ng promissory notes, gumamit ng legal at administratibong hakbang upang makakolekta ng bayad. Gayunman, obligado pa rin ang mga educational institutions na ibigay sa mga mag-aaral ang record at credentials ayon sa kanilang mga patakaran at regulasyon. Hinimok din ni Romualdez ang mga paaralan na sundin ang mga probisyon ng RA 11984 at pagbibigay na kinakailangan tulong para sa mahihirap na mga estudyante. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nakauwi na sa bansa kaninang hapon si Pangulong Bongbong Marcos mula sa kanyang 6 na araw na state visit kasama ang delegasyon ng bansa sakay ang Pangulo ng Philippine Airlines Flight PRO01. Samantala, bibisita sa Pilipinas sa susunod na linggo ang Agriculture Minister ng Czech Republic na si Marek Výborný.
Layo ng kanilang pagbisita na magtatag ng kooperasyon na suporta sa hakbangin sa seguridad ng pagkain sa bansa. Nabatid na ang pagbisitang ito ni Výborný ay sa susunod na linggo ay kasama sa layunin ni Pangulong Marcos na palawakin pa ugnayan ng Czech Republic sa usapin ng food security. Sa isang joint press conference, sinabi ni Czech Republic President Peter Pavel na dadalhin nila sa bansa isang delegasyon ng mga negosyante upang ipakita ang interes sa pamumuhunan sa agrikultura at iba pang pangunahing sektor.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mahigit 2.8 billion pesos na halaga ng investment sa bansa na aprubahan na. Halos kalahati ng mga approved investments mula sa foreign trips ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang detalye po ng balita alamin natin kay Brigada Maricar Sargan. Brigada Maricar, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniulat ng Philippine Economic Zone Authority o PEZA na aprobado na nila ang dagdag na pamumuhunan sa bansa ngayong buwan ng Marso. Sa Saturday News Forum, iniulat ni PEZA Director General Tereso Panga na inaprobahan nila sa kanilang board meeting kahapon ang 2.845 billion investment. Mataas ito ng 21.8% kumpara sa pumasok na investment sa kaparehong panahon noong 2023 na nasa 2.343 billion pesos. Ayon kay Panga, kung susumahin ang mga naaprobahang investment sa unang quarter ng 2024, umabot na ito sa 14.951 billion, mataas ng 19.25% kumpara sa pumasok na 12.537 billion noong January to March ng nakalipas na taon. Halos kalahati naman ng mga inaprobahang pamumuhunan sa bansa ay bunga ng mga naging foreign trips ni Pangulong Bongbong Marcos. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Hangad naman ni Pangulong Bongbong Marcos na mahikayat pa ang maraming turista mula sa bansang Czech Republic sa kanyang talumpati sa harap ng Filipino community sa naturang bansa. Binanggit ng Pangulo na ipinagmamalaki nito ang Pilipinas bilang isang pangunahing destinasyon para sa turismo. Kasabay nito, mga kabrigada, hinikayat ng Pangulo ang mga Pinoy na imbitahan ang kanilang mga kaibigan sa Czech na bumisita sa Pilipinas para anya makita nila kung gaano kaganda ang Pilipinas at maranasan ang mainit na pagtanggap ng mga Pilipino sa mga turista.
Drive Max. Balita. Balita.
Samantala, tila nagbibingi-bingihan lang daw ang Department of Health sa panawagan ng mga healthcare workers sa pribadong sektor na i-disburse na ang ipinangakong Emergency Health Emergency Allowance. Sa panayam ng Brigada News FM kay United Private Hospital Union of the Philippines spokesperson Chi Ignacio, sinabi nitong matapos ang serye ng mga kilos protesta, sinubukan na nilang makipagdialogo kay DOH Secretary Ted Herbosa pero wala silang nakuhang matinong sagot.
Parang sinidestep niya lang po yung mga katanungan namin kasi pinep-talk lang po niya kami.
Mm.
Parang kengkoy lang po yung, pakengkoy-kengkoy lang po siya habang pong kausap po namin siya noon.
Mm.
Eh wala naman po naging konkretong wala naman po siya naging konkretong solusyon doon sa predicament po namin mga private hospitals.
Mm.
Maliban dito, pinagtataka pa raw nila kung bakit hanggang ngayon ay wala pang nakararating sa kanilang pondo. Ipinaliwanag na rin aniya kasi sa kanila ng Department of Budget and Management na matagal nang nai-release ang pondo sa Department of Health.
Yung pondo po para sa health emergency allowance, eh nabigay na po nila sa DOH nung January pa lang.
Mm. Aha.
19.2 billion of it.
Mm.
So ngayon, nakakapagtaka talaga bakit hanggang ngayon wala pa silang binibigay.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, punong guro inireklamo ng isang mananahil dahil sa panlalait daw. Brigada Marivic Ilin, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nireklamo ng panlalait ang isang head teacher matapos laitin umano ang nagreklamong mananahi ng isang tailoring shop sa Kalibo Shopping Center sa Aklan. Sa report, nakilala ang mananahi na si Mrs. Clarita Zolina, 69 anyos at residente ng Barangay Laguinbanua East, Numancia, Aklan. Samantala, ang nireklamong head teacher ay mula sa isang pampublikong paaralan. Ayon sa mananahi, hindi sila nagkasundo sa pag-release ng school uniforms ng grade 8 at 9, subalit nanindigan ito na mayroon naman silang itinakdang oras sa pag-deliver ng mga uniforms sa paaralan sa pamamagitan ng unang teacher na nakatransaksyon. Hindi matanggap ng mananahi na pinagsigawan ito, nilait sa harap mismo ng mga kasamahan at sinabihan na sinungaling at walang pinag-aralan at principal umano ang kanyang kausap. Nagawa pa nga magpaliwanag ang nagreklamong mananahi subalit hindi tinanggap ng school head at gusto nitong i-refund ang pera saka umalis sa lugar. Matapos ang 15 minuto, ang lolang mananahi ay nahimatay dahil sa tumaas ang blood pressure nito at agad na dinala sa hospital para magpa-check up. Naging outpatient naman ang lola matapos bigyan ng medical attention ng doktor. In the heart of changing lives, ako si Brigadang Marivic Ilin, 99.3, Brigada News sa FM Kalibo, the Music News Authority.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, agarang pinapunta ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go ang kanyang malasakit team sa Philippine General Hospital matapos umabot sa kanya ang balitang nagkaroon ng sunog dito. Kaugnay nito, nagsagawa ng feeding program ang kanyang malasakit team upang maibsan ang pangamba ng 200 apektadong pasyente at frontliners dito. Ayon kay Go, batid niyang hindi madali ang pinagdaraanan ng mga ito, kaya't handa umano silang magbigay ng tulong. Maaalala na ayon sa Manila Disaster Risk Reduction and Management Office, umabot sa ikalawang alarma ang sunog sa PGH bago ito tuluyang naapula.
Drive Max. Umaangat na balita.
Ang kawalan ng gana sa pakikipagtalik o pagbaba ng libido ay isa sa mga pangunahing isyu na sa masayang pagsasama ng mag-asawa at magkarelasyon. Ang sobrang stress, emotional at physical, ay may negatibong epekto sa ating katawan, pati na rin sa sexual na pagnanasa at kakayahan sa pakikipagtalik. Batay sa pag-aral, mga kabrigada, ng mga eksperto, ang ilan pang dahilan ng kawalan ng gana sa lovemaking ay ang mga sumusunod. Ang alkohol, walang masama sa minsang pag-inom kasama ating mga kaibigan, ngunit kadalasan ang alkohol ay hindi ang sagot sa ating mga problema. Bagaman ang alkohol ay maaring makabawas sa ating mga alinlangan, nakakabawas ito ng sexual na pagganap at libido. Kulang o hindi sapat na tulog. Lahat ng anumang pisikal na aktibidad, ang sapat na pahinga ay kailangan para mas mahusay na pagganap sa buhay. Ang kakulangan sa tulog ay isa sa mga sanhi ng mababang libido. Gamot na iniinom. Ilan sa mga gamot na nakaapekto sa libido ay ang gamot para sa mataas na presyon ng dugo. Kasama na ang water pills, cold medications na naglalaman ng mga antihistamine, decongestant, antidepressant, narcotic pain pill at mga chemotherapy drugs. Labis na katabaan. Ang labis na katabaan at pagiging sobra sa timbang ay maaring limitahan ang pagnanasa dahil sa kaunting sexual na kasiyahan, kawalan ng kakayahang makipagtalik at mababang pagpapahalaga sa sarili. O alam nyo na mga kabrigada, para iwasang bumaba ang libido, iwasan ang nabanggit na mga sanhi nito. Yan ang ating DRIVEMAX umaangat na kaalaman. Hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking laging umaangat.
DRIVEMAX Balita. Balita. Brigadahan. Brigadahan. One Tahanan. One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan. Brigadahan.
Sa ating Brigadahan One Tahanan ngayong gabi, tampok ang brigadahan ng ating mga kabrigada sa Brigada News FM Mati, kung saan bumuhos ang tulong pinansyal para sa pasyenteng may sakit na leukemia. Nakaratay sa pagamutan ang nakababatang kapatid ni Princess May Diaz dahil sa sakit na leukemia. Siya si John Dave Gilvero, 6 na taong gulang, pang-10 sa 13 magkakapatid na taga Mati, Davao Oriental. Pagsasaka ang hanap buhay ng kanilang mga magulang kung kaya't hirap silang tustusan ang pagpapagamot ni John Dave. Kailangan ni John Dave ng dugo para sa kanyang medikasyon. Kailangan ng pambili ng resetang gamot at pambili ng pagkain sa mga nagbabantay sa ospital. Hindi matiis ni Princess May na basta tingnan na lang ang kaawa-awang kalagayan ng kanyang kapatid. Kaya humingi ito ng tulong sa Brigada News FM Mati. Dahil sa kanyang panawagan, bumuhos ang tulong mula sa tagapakinig ng istasyon, mga volunteers at mga kasapi ng Brigadahan One Tahanan. Likas talaga sa ating mga kabrigada ang pagkamatulungin dahil nakalikom ang Brigada News FM Mati ng 41,000 pesos na pondo para pambili ng gamot at iba pang pangailangan ng pasyente.
Kalaunan ay nadagdagan pa ito ng 19,100 pesos at 2,500 pesos. Sa kabuuan ay nakalikom tayo ng 62,200 pesos para sa pagpapagamot ni John Dave. At ang halagang nalikom ay personal na ibinigay ng Brigadahan One Tahanan Team sa nanay ni John Dave sa loob mismo ng Davao Regional Hospital sa Tagum City. Kaya naman abot langit ang pasasalamat ng ina ni John Dave sa tulong na inyong ipinagkaloob, mga
Sir, daghan jud kayong salamat, Brigada Mate, nakatabang gyud sa kutob sa nag-sponsor ana, sir. Salamat kaayo.
Ang good news ay bumubuti na ang kalagayan ni John Dave dahil nabibili na niya ang mga gamot na kailangan para sa kanyang pagpapagaling. Maraming salamat, Brigada News FM Mati. Maraming salamat sa ating mga donors at mga kasapi ng Brigadahan One Tahanan sa walang sawang pagsuporta at pagkalinga sa ating mga minamahal na kabrigada.
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan. DRIVEMAX Balita, Balita. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita, Balita.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po inyong mga lingkod. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking laging umaangat.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of